Tandaan nyo guys yung aking sinabi dati sa inyo. Puputulin natin ng ganito. Yan. May tira kahit dalawang dahon yan po. Hindi atin ang pinutol yan. Pakikita ko sa inyo yung noong 2 linggo na ha. Are ha. Ito na po siya ngayon. Yan, tingnan yung pinagputulan ko dati yon. Yan na ngayon ang kanyang suloy. Pwede na po ulit niyo. 2 linggo lang, 2 weeks po yan. Oh. Naputulan ko na po yan sa gitna. Yan doon. Tingnan nyo, suloy niyan. Pwede na po uli. 2 weeks, pwede na po uli. Kaya ganyan ang inyong gawin. Na makadalawa tayong ani. Okay. Thank you po for watching. Tingnan nyo, ang ganda nito. Ayan, suloy po niyan. Yan, oh. Yan. Sumuloy na po siya. Pwede na ulit pong kuhanin. Okay. Bye-bye po. Bye-bye.